Kahit din lang muna kasi papasok
Hi, Ging!
Pangit na yung buko.
agad. Kahit mga bayani.
Ay, ka dyan.
Pangit.
Hi, Ging! Ay, maganda, maganda.
Yeah.
Hi, Ging!
Da.
Siyempre, tatabi talaga yung isa sa akin.
Ayan.
Ano?
Hi! Hey, say hi! I said, hey!
Ay. Ilan mo yung isa?
Hindi na to picture video to. Gumalaw ka, Borgie. <laughs> Huwag kang magpamanikin. Hi, Ton.
Nakaganon.
The famous Ragnarok ever.
Pasok!
The famous Ragnarok ever.
Hmm, putang ina, wala naman ang video.
Si Borgie.
Gusto ko tignan si Kuya Tonton eh. Kuya, Kuya Tonton, smile! Smile, Kuya Tonton.
Ikaw, gumalaw ka.
Oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan. Di ako makakalaw.
Yan. Ging. Kunyari emote, Ging. Sige, Ging. Ganyan lang. Kunyari malungkot ka. Nag-sweet kayo ng boyfriend mo.
Di nga, hindi natuloy yung surgical case namin kanina.
Okay. Bakit naman?
Sa problema sa puso yung pasyente. Nandun na siya eh. Naka...
Lahat ng tao may problema sa puso. <laughs> Ayan. Ang pangit naman ng buhok mo, Ging.
Yeah.
Bakit naman ganyan?
Super ba?
Oo, promise.
Wala na kami ni ate.
Ay, Borgs, kuha mo nga.
Puta, hindi pala nakaano.
Sabi?
Mali. Ulitin nga natin.
Hindi ka naka-video?
Sige. Hindi na post.
Ay, ayos lang.
Sige.
Hindi ang picture, wag kang ganyan.
Hindi yata nakuha eh.
There's a song that's inside of my soul. Tara na tayo, Mandy Moore, yung sister ko.
Sige. Kapal naman ang mukha mo.
Sister.
Sister. O sige, sister mo siya. Pero pinsan ko siya.
Ah, ganun.
O sige. Gusto ko yung...
Yes, mami, mami, mami.
Uy, nandun si mami.
Ano ba yung kanta doon na isa?
Hingi ako ng pera.
I'm learning to
Alis ako ngayon.
Hindi yun. Yung isa pa.
breathe. The moment I saw you cry.
May isa pa doon eh.
Ah, wait lang. It's gonna be love.
Yung tumawid sila sa ano?
It's gonna be you.
It's gonna be more than I can take it. Gusto ko yun.
Oo.
Tsaka yung ninety miles outside Chicago.
Hindi ka naman marunong ng gano'n.
A question I don't know why.
Ah.
Yun. Ano ba yun?
Uh, someday
We'll know if love can move a mountain.
dami pa ganun.
One day I'll go dancing on the moon.
Ikaw, atak lang.
One day I'll know why Samson loved Delilah.
Antok pa talaga ako. Pangit kasi yun eh.
Why I was the one for you.
Yung C D.
Pero malinaw?
Hindi.
Parang malabong malabo talaga.
Nirecord. Pero mapagtsatsagaan mo, sobrang ganda.
Sige na, okay na siguro yun.
Borgie, tingin mo.